Hello guys, maayong hapon sa inyong tanan. Time din is alas 2 sa hapon. So ito yung tira ko kahapon, no. Hindi ko talaga inubos kasi alam kong ano, ayan, ininit ko lang. Sus, ang sarap po. Malamang hanggang bukas pa to. Lagyan ko pa nga siguro to na bukas ng ano, ng tubig mainit, <laughs> charot. Kasi nanghinayang talaga ako, mga langga. O, imagine mo, apat na piraso pa yan. Eh, tapos ngayon, sabaw-sabaw lang. Tapos kuha ako. Malamang to hanggang bukas pa ito. Initin ko talaga ng initin. Wala na kasi akong gulay. Ayan, oh. So, ito. Ayan. Diba, saan ka pa? Sa abroad lang makaganito ba? Sa abroad lang ganito na sa kalama. <laughs> Initin lang, initin. So, kain na tayo. So, mga langga, itong ulam ko na to ay kahapon pa ito. Ininit ko lang. Tinipid ko talaga kasi gusto kong umabot to ng 3 araw. Wala na kasi akong gulay. Masarap, ha? Ayan. Sa sabaw na lang tayo babawi. Nakaka ano, no? Kasi alam mo, pag nag-order ako ng mga gulay, tuwing katapusan talaga yan sahod ko. Grabe, sarap ng ano. Masarap talaga ng isda. Kahit init-init lang ito, masarap talaga. As in. Diba? Sarap. Mga OFW. Sipsipin natin yung ulo. May natira pa pala akong isda doon. Hasa-hasa din. Kaso lang, yung nga lang, sabaw-sabawan ko na lang. Ano, kasi para pagdating ng katapusan, mag-order na lang ako ng mga gulay din. Mga gulay na nga mga ino-order ko. Gagaya ng alagbati, pechay. Kaya matagal masira sa akin ang mga gulay kasi hinihimay-himay ko yan tapos pinapasok ko sa baba, sa lagay ng mga gulay yan. Wala dito alaga ko. Walang sayang dito sa abroad, walang sayang kahit na matigas-tigas na yung tangkay ng alagbati, hala. Ilalagay talaga sa ulam. Dala ko rin ko yung kanin ko.
Yung kanin ko, lagyan ko ng sabaw. Kasi, tutong eh. Yan, sayang eh, oh. Yan, tutong pa more. Pero tinirhan ko yung alaga ko ng ano, kanin. Ayan. Diba? Puro ano, yan ka muna. Puro tutong. Eh, masarap yung tutong, ha. Pag nagsabaw ako ng isda, mga langga, pag wala akong gulay, kakamatisan ko lang. Lagyan ko ng Magic Sarap kasi may Magic Sarap pa ako dyan. Kain tayo. Kutkot sa kaldero ba? Kalami gid eh. Thank you, Lord. Sakto pa talaga ito bukas. Eh, bukas talaga, insakto itong may natira pang dalawang pirasong ano, isda. Ako gusto ko talaga sabaw, ano, tulingan, kaso iba ang tulingan dito, iba na ang ano, lamog na lamog na yung katawan. Sarap. Diba? Baba?